Ako ang nagpa niya. Pero doon na po siya laing gipatira. Kanagani nagsinaaray mo nga sa kalipay o kalisod mag-inunungay gid mong duha. Apan siya di ay ang una nga mipakya sa tanan. Tawga na lang ko ninyo sa pangalang Jepoy. Bain anyos o taga city, Apan na ako din hinag-star karon sa Kidapawan City. Year 2018, dihang nag-ilaming duha ni Maris sa usa ka fast food chain. Nag-share lang ni sa table ni atong panahuna, na kay puno-puno man atong nga time ug ting ulan pa jud. Nagastoryahan ni Ming Duha, DJ Sam. Ambot ba? Gigwapahan man gyud ko niya. Maong gikuha na ako ang iyang cellphone number o happy ka ayoko kay niya nako. Pag uli nako, na nagtext na ming duha. wa pa ko makontento. Ako a siyang gitawagan DJ Sam. Dito na namo mas laong pa ang usag-usa. Naginusara ra siyang anak DJ Sam. Apan sumala pa niya, maglisod daw gihapon siya kay sugarol ang iyahang mga ginikanan naluoy ko niya DJ Sam. O gusto dayon kong makipagkita niya sa personal. Ikaduhang kita na mo, nagkurambusay na dayon ming duha DJ Sam. Apa nagamping lang yun ko, kay dili siya gustong mabuntis. Maong sa dulo sa amo ang loving-loving, gahinan na lang nako ang salog. O di ba kaha, sa bumbong na lang nako ibuhos ang tanan. <laughs> nga nga nakadesisyon ming duha nga mag live in na lang. Nagtrabaho man ko, ug igo-igo man sab ang akong sweldo DJ Sam. Gisulti niya nako na ang iyahang dugay nga pangandoy nga mahimong maestra. Apan daw imposible kaya wala may kwarta ang iyang mga ginikanan. Daw gikumot ang akong kasing-kasingan na minaw niya DJ Sam. sa way pagduha-duha nag-offer ko niya nga paeskwelahon nako siya. Nakita jud nako na unsa iyang kalipay DJ Sam. Nakita jud nako nga nag-spark sa kalipay ang iyang mga mata DJ Sam. Ug sakto pod nga enrollment na sa second sem sa college maong nagpa-enroll dayon siya pagkaugma. Ug pilarabay pagpanlabay sa mga katuigan DJ Sam. Graduating na si Maris. Yun na una na ako nga timing na para mag-propose ko sa iya ug kasal. Gusto nako na after sa iyang graduation, magpakasal na dayon ming duha. DJ Sam, gihimogid na akong espesyal ang akong proposal sa iya ha. Apa nag -no lang di ay siya. Rasoniya, daghan pa daw siya'ng plan sa iyang kinabuhi o wala pa sa picture ang magminiyo. Girespeto na ako iyang desisyon tungod love kay na ako siya DJ Sam. O andam kong magpaabot kung kanus a siya ready magsettle down kauban ko. Apan isa kabuntag ana, naligo si Maris. You think kay na ako iyang phone? Kabalo ka DJ Sam, never jud na ako ning gibuhat nga manghilabot sa iyang cellphone. Pero this time, Ambut ba unsa nga hangin ang nagsugo nako na para i-invade ang ihang privacy? Na sa ako mga na discover DJ Sam. Duna na shy ka chat nga lalaki sa phone og sweet kaayo ang ilang mga conversations. Another revelation. Na ana di ay sigig kay tabo sa ilaha. Mga bastos kaayo ang uban nilang convo DJ Sam o ingon sa dugay na ang ilang relasyon. Nanginit man ko sa akong na-discover, pero nagpa-as if na lang ko nga why nahitabo. Gibalik na ko plus star ang iyong cellphone nga naka-charge DJ Sam ...og nag-act na lang nga walay nahitabo. Bisan lami na kayo isyagit tungod sa kasakit nga akong gibati. Gusto na kong isyagit ang tanan ...og i-confront siya. Kaso mahadlo ko basin dili ako ang iyang pilion DJ Sam. Mahadlo ko nga basin mawa siya na ako. dili na ako nagkaya DJ Sam. Love kaayo nako si Maris. Apa nakita na ako nga attach na kaayo siya sa maong lalaki. Unsa man ang akong anging buhaton. Tambagi ko ninyo sa comment section. Imong tigpaminaw o follower Jepway